Ako po si Sinaida. Sampung taon po ako noon nang tumira kami sa loob ng sementeryo. Nag-away kasi ang nanay at tatay ko. Kaya lumayas si nanay. Isinama niya kami ng kapatid ko na lumuwas ng Maynila. Wala palang kamag-anak dito sa Maynila si nanay, kaya sa Luneta kami natutulog. Lagi nag-aaway ang mga magulang ko. Tuwing nalalasing si tatay ay lagi niyang binubugbog si nanay. Kaya napilitang lumayas si nanay kahit na alam niyang wala naman siyang mapupuntahan. Ilang araw rin kaming pagala-gala sa Luneta. Minsan nga, pinapaalis pa kami ng mga pulis. Bawal daw kasing matulog sa Luneta. Kaya nagtatago kami. May nakilala si nanay na isang babae. Nakatira raw siya sa loob ng sementeryo. Marami raw kaming matutulugan doon. Hindi naman daw nakakatakot kasi marami raw nakatira dito. Sumama kami kay Aling Nena. Pagpasok namin sa loob ng sementeryo, natakot ako, lalo na nang nakita ko ang napakaraming nicho. Sinabi ni nanay na pansamantala lang daw kaming titira dito. Pag nakakita na raw siya ng trabaho niya, ay aalis din kami dito. Marami palang nakatira sa loob ng sementeryo. May mga bata pa ngang naglalaro. May mga nagsusugal din at may mga nag-iinuman pa. At meron ding mga tindahan dito. Nabawasan ng konti ang takot ko. Sinama kami ni Aling Nena sa isang maliit na museo. Matagal na raw na may naghahanap ng magbabantay dito. Dalawa ang nicho sa loob ng museo. Kahit na hindi sabihin ng nanay ko, nararamdaman ko na natatakot siya. Tinakpan ni Aling Nena ng kumot ang dalawang puntod para hindi raw kami matakot. Masasanay din daw kami pag nagtagal na raw kami dito. Unti-unting nasasanay na rin kami ng kapatid ko. Naghahabulan pa nga kami ng mga kalaro ko sa ibabaw ng mga nicho.
Si nanay naman ay pinasok ni Aling Nena sa isang karinderya. Alas siyete ng gabi noon, nag-aya ang isang kalaro ko na maglaro daw kami ng tago-taguan. Ako ang taya. Mahusay magtago ang mga kalaro ko. Medyo matagal na rin ako naghahanap sa kanila pero hindi ko pa rin sila makita. Nagpunta ako sa likod ng museo na tinitirhan namin. Bihira kasing may pumupunta doon. Nagagalit kasi si Mang Gusting. Isa siyang supulturero. Naisip ko na doon nagtago ang mga kalaro ko. Nagulat ako sa nakita ko. Tinatanggal ng supulturero ang mga alahas ng babaeng patay. At ibinalik niya uli ang bangkay sa nicho nito. Dali-dali akong umuwi. Kwinento ko kay nanay ang nakita kong ginawa ni Mang Gusting. Sinabi ni nanay na wag ko raw sabihin kahit kanino ang nakita ko. Sugarol at lasenggo ang lalaki. Lagi itong naghahamon ng away, kaya maraming natatakot dito. Baka mapahamak raw kami pag nalaman ni Mang Gusting na nakita ko siyang ninanakaw niya ang mga alahas ng mga patay. Alas dos ng hapon noon, inutusan ako ni nanay na bumili ng sabon. Nakita ko na may nililibing. Nakita ko rin na nakatayo si Mang Gusting. Pinagmamasdan niyang maigi ang bangkay ng lalaki. Mukhang mayaman ang bangkay. Nakasuot pa ito ng Amerikana. Binukas ni Mang Gusting ang ataol ng lalaki. Huling sulyap na kasi ito ng mga kamag-anak ng namatay. Nakita ko na nakasuot ng relo at singsing ang bangkay. Kitang-kita ko na pinagmamasdan maigi ito ng supulturero. Nagulat ako nang tinawag ako ng kapatid ko. Kanina pa raw hinihintay ni nanay ang sabon. Hindi ako mapakali. Iniisip ko na baka nakawin ng supulturero ang alahas ng lalaking inilibing kanina. Nang nakita kong tulog na si nanay, ay agad akong lumabas ng museo. Pupuntahan ko ang puntod ng lalaki. Aalamin ko kung bubuksan ito ni Mang Gusting.
Nakita ko ang sepulturero, naglalakad ito. Lihim ko siyang sinundan. Palinga-linga ang lalaki. Tinitignan niya kung may tao sa paligid. Kinakabahan ako ng mga oras na yon. Baka kasi makita nga niya ako. Kaya halos gumapang na ako sa lupa para hindi niya ako makita. Dahan-dahan niyang binabasag ang nicho. Maya-maya lang ay nabukas na niya ito. Dahan-dahan niyang hinihila ang ataol palabas. Kinikilabutan ako sa ginagawa ni Mang Gusting. Wala siyang awang pagnakawan ang mga patay. Kinuha niya ang relo. Hindi makuha ni Mang Gusting ang suot na singsing ng bangkay. Kaya kumuha ng kutsilyo si Mang Gusting para putulin ang daliri ng bangkay. Halos mapasigaw ako sa takot. Agad akong tumakbo sa nakita ko. Nanginginig akong umuwi sa bahay namin. Kinabukasan, hindi ako makabangon. Sobrang taas ng lagnat ko. Hindi ko na kwento kay nanay ang nakita ko kagabi. Natakot kasi akong mapagalitan niya. Ilang araw din akong nagkasakit. Isang gabi, nakatayo ako sa pinto ng tinitirhan naming museo nang may nakita akong lalaking nakatayo. Nakatingin ito sa akin. Malungkot ang mukha nito. Naglakad ito papalapit sa akin. Habang papalapit sa akin ang lalaki, nagulat ako at nangilabot. Siya kasi yung lalaking nakalibing na ninakawan ni Mang Gusting. Hindi ako makatakbo. Kahit gusto kong tumakbo, lalo akong natakot nang itinaas ng lalaki ang isa niyang kamay. Putol ang isang daliri nito. Sigaw na ako ng sigaw. Nagulat ako nang ginising ako ng nanay ko. Nakatulog pala ako habang hinihintay ko siyang dumating. Panaginip lang pala, pero parang totoong totoo. Nang gabi na yon, hindi na ako natakot na ikwento ang ginawa ni Mang Gusting sa nanay ko. Nangilabot si nanay. Nagpasya siya na magsumbong na sa mga pulis. Kinabukasan, isinama ako ni nanay sa presinto. Isinalaysay ko lahat ang mga nakita kong pagnanakaw at pagputol ng daliri ni Mang Gusting sa bangkay.
Hinuli ng mga pulis si Mang Gusting. Nagulat ang sepulturero. Ayaw niyang aminin ang mga kasalanang ginawa niya. Kaya pinabukas uli ang nicho ng lalaki. Nakita ng mga kamag-anak ng bangkay na wala na ang relo nito at putol na ang isang daliri. Kinulong si Mang Gusting. Pinagbayaran na rin niya ang mga kasalanang ginawa niya. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.